Magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po yung sinakyan namin na bus. Umusok po. Umusok. Ayan, ang dami po namin nakatambay dito dahil yung bus na sinakyan namin umusok. Eh, delikado. Kaya, ayun, napilitan po kami bumaba. Napilitan po bumaba para maano kung ano nang nangyari.
Dalawang oras lang tayo dun. Eh, ganito pang nangyayari.
Ano. Umusok yung aming sasakyan. Ayan. Medyo,
Sabi niya, ayaw niya eh.
pero ito po ang ano.
Es que luego ahora me quedó la duda, digo, no sé si tenía que haber cogido esta o la de las y media que, que pasa por
Ayaw, ayaw na niya.